Lovely, ano ba? Di ba nag-usap na tayo? Ha? Hindi na tayo magpapautang. Eh, bakit pahaba ng pahaba itong listahan? Oy, nakikinig ka ba sa akin? Lovely!
Hoy! Di ba sabi ko sa'yo tumanggi kapag may nangungutang? Ba't sabi ng ate ko pinagbibigyan mo pa rin? Uh. Ha?
Tao po!
Nakikinig ka ba? Ha?
Aray!
Yan, tama yan, tama yan. Pagsabihan mo yan. Ako, ewan ko ba sa batang yan?
Ano?
Langgay!
Ha? Sa susunod, sasabihin mo muna sa akin bago ka magpautang. Ha? Di pautang ka na pautang!
Aray, aray, tama na!
Hmm?
Tama na eh! Kawawa eh! Wala sila pagkain! Magbabayad daw sila bukas! Katig! Kababayad sila bukas! Aray!
Ano ba? Ito mahaba ng listahan!
Aray!
Ha?
Sakit!
Utang ka na pautang eh!
Sakit! Ah!
Hmm?
Sakit! Tama na! Ah! Ang Lovely! Walang kasalanan, Lovely!
Langgay! Langgay! Nanay mo.
Ah!
Lovely!
Ah!
Sino ka? Ba't ka pumasok sa pamahay ko?
Ikaw ah, layuan mong anak ko ha. Buntis ng anak ko, sinasaktan mo pa.
Anong langgay? Ano pinagsasabi mo? Lovely ang pangalan nitong sinto-sinto at nanay, sino ka ba, ha? Malay ba namin kung scammer ka? At kung ikaw nga ang tunay ng ina, wala ka pa rin pakialam at manghimasok sa away nila mag-asawa. Sino ka ba?
Langgay, ako ito ang nanay mo. Langgay!
Hindi ko kilala. Hindi ko kilala.
Ikaw, umalis ka na sa pamahay ko, ha? At huwag ka nang babalik dito.
Hindi ko po alam kung alin ang mas masakit. Yung wala akong magawa o hindi niya ako makilala. Gusto ko pong kasuhan ng asawa ng anak ko. Hindi alam ni Langgay ang batas.
Hindi naman po required na si Langgay yung magsampa ng demanda. Pwede pong kayo yung magreklamo. Nakasaad po sa batas na kahit na sinong individual ang may personal knowledge sa pananakit sa isang bata o isang babae, eh maaaring magreklamo. Considered po kasi yun as public crime.
Ano pong gagawin ko, attorney?
Huwag po kayong mag-alala. Pangako po, tutulungan ko po kayo. Gagawin ko po lahat para mapalaya natin si Langgay sa asawa niya. Para magkasama na po kayo.
We're very sorry about what happened earlier, Attorney Matias.
Nahihiya nga kami sa'yo dahil nasasama ka sa mga attacks ni Trixie kay Ino.
Hindi niyo naman po kailangan mag-apologize. Sa totoo lang po, may history naman na ng conflict sa pagitan namin ni Trixie. Makadagdag lang ho na abogado ko ni Ino.
So where did you disappear to pagkatapos ng kaguluhan kanina?
Sinamahan ko ho si Nanay Chato, yung tumulong po sa akin. Actually, gusto ko nga po kayong kausapin tungkol doon. Humihingi po kasi ng tulong si Nanay Chato sa akin. Biktima ho ng domestic violence yung anak niya. Ipagpapaalam ko ho sana sa inyo kung okay lang na i-handle ko ho yung case na isasampa niya sa manugang niya.
No problem, Attorney Lilet. As the new legal officer of the foundation, magandang opportunity yan para makatulong tayo sa tao.
Thank you ho, C R D. Kay Lorena. Mauna na po ako.
Okay?
Bakit ang bilis mo yatang pumayag na i-handle niya yung kaso ng matanda? <laughs> I'm surprised na pumayag ka na yung isa sa mga top lawyers ng firm ay mag-handle ng pro bono case.
It's a strategic move, Lorena. Ginawa ko yung para protektahan ang anak natin.
I don't understand.
Matalinong tao si Lilet. Kung tayo nga eh, madali nating nabukong si Ino na may ginawang kalokohan. Eh siya pa kaya? So we might as well keep her busy para ma-distract siya at ma-divert ang attention niya away from our son.